More or less, Mayor, um, mga pilay worth
Well, ini siya jaon ini sa mga almost four million sa tuyo ka sakyanan. So an ato ini siya, this is in partnership with the Philippine National Police and of course sa ato C D R Fund and sa ato General Services na ma-maximize nato um, for the price of isa ka pick-up, pwede kita makahatag ng duha ka sakyanan. So amoy ni N V U. So this is also in support sa zone ato uh, programa na nato Chief P N P na sim, uh, na zone five minute response. So these vehicles will be prepositioned sa um, strategic areas ng Surigao para kita actually ang Surigao is one of those na naka-awardee ng five minute simulation exercise, and uh, we want na gusto nato na ma-continue zone sila. So this is our support to the uh, Philippine National Police sa programa ng ato uh, Chief P N P sa five minute response. So paspasad gazon ang benefit zone ang ato mga ang ato mga ato publiko nahibayo sila na uh, jaoy paspas na response time para sa ato mga emergencies.
What about an ato ambulance? Kung may gamitan sa kung may guideline.
So amo sa da, just the same, uh, gina-mirror nato an uh, an ato um uno pa ini jaon na uh, sa ato sim- simulation sa ato response time na ma-increase nato ang response time nato para sa ato mga uh, medical emergencies sa C A R T and sa C D R na i-preposition nato daan. So dili ra kon dito ang ato ambulance, dili ra kon dito sa sa C D R center mugikan, kun dili jaon sa ibilin diri sa City Hall na kung hain na barangay ang magtawag kay jaon na may ato i-launch puhon na Emergency Re- uh, Response Command Center, Emergency and Medical Response Command Center na all in one, isa ra ka call center, pero ang atong mga assets naka-preposition daan doon sa sa entire Surigao City.
Ay sabot pasabot, Mayor, kung jay incident mahitabo, uh, pag mo-respond ang ah, C D R R, mo respond sa bang at the same time ang uh, C P ang P N P?
So jaon sa isa ka command center, diha na sila mag-evaluate kung let's say sunog. Jaon na sunog ba kinahanglan nan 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 ambulance. So jaon na sila. So jaon sa command center na jaon, jaon ang fire, jaon ang police, jaon ang uh, C A R T nato, jaon ang C D R nato, jaon sa na nato Coast Guard, and uh, magdepende na sa situation kung uno na mga assets ang ipadaya.
So team effort,
Sakto ba, General? Oo.
team effort.
Yeah, yeah. So it will be more appropriate and response nato sa nan faster.
Mayor, pila kaha ang gasto? Pila ang gasto?
Pasagdi na doon gasto, ang importante daghan na nato mahatag na serbisyo para sa Surigao.
Mayor, ano pa may i-look after ng Surigaonon with when it comes to disaster preparedness?
Mayor, pila ka
So this is part of our Smart City program. Kaya ang ato Smart City program, dili ra zone si kung efficiency sa ato doing business, sa ato financial, kundi also sa ato um, uh, disaster preparedness and resiliency. Resiliency ang uh, isa sa <laughs> important uh, word diha. So, after nan zoon launching ng Emergency Response Command Center, magbutang na sad kita ng additional facility na sa ato C D R, zao na sad diha magbutang ng fire truck, ng police car, sa nan uh, uh, medical and uh, disaster response assets para dili para all in one na siya, mahimo na siya na complex. And hopefully puhon sad uh, in terms of resiliency, magbutang sad kita ng additional infrastructure para sa ato pre-positioning of goods na pag-abot sa panahon ng ng emergency, joy dazon ato post disaster na response also. And uh, that is our goal for our <clears throat> evaluation sa M C R thirty nato na goal na mahimo kita compliant, making cities resilient by twenty thirty.
Mayor, pwede mahibaw-an pila na ato kuman mga rescue vehicles sa P N P?
Daghan na siguro sa ambulance nato, we are running upat na nato uh, anato uh, ambulance, and then of every year magdugang pagazod kita para sa uh, para sa gazod na effective and resilient ang ato emergency and disaster response.